Na. Bayang makiliw Pernas na silanganan Alam ng puso Sa mo'y buhay Lupang hinirang Duyan ka ng makiting Sa manlulupig Di ka pa Sa dagat at bundok Sa simoy at Sa langit mong bughaw May dilag ang tula At awit sa Paglayang minamahal Ang kislap ng watawat mo'y tagumpay Na nagniningning Ang bituin at araw Niyang kailan Pag may magdidilim. Lupa ng araw Nang luwalhatid pagsinta Buhay langit sa piling mo Ang miligaya na pag may mga api, Ang mamatay ng dahil sa'yo